Magandang araw po sa aking mga kamag-aaral at sa aming guro na si Ginoong Raymart Mancao sa Paaralang Philippine College of Technology. Una po sa lahat, ako po si Geraldine Bustamante na nasa kurso ng Bachelor of Science, Business Administration, Major of Financial Management. Bilang pagtupad sa isa sa mga pangangailangan sa asignatura ng Pilipino, pagbasa at pagsulat tungo sa pananaliksik, ang napili ko pong pamagat o ang napili ko pong paksa ay pinamagatang Ang Paninigarilyo. Noong unang panahon pa lamang, laganap na sa maraming parte ng mundo ang paninigarilyo. Ang gawaing ito, ayon sa Wikipedia, ay isinagawa ng mga tribo ito upang kumawala sa ulirat o makihalubilo sa mundo ng espiritu. Ang ilan sa mga gawaing ito ay ang pag-aalis ng masasamang espiritu, pagsamo sa mga ito at iba pa. Ngunit sa paglipas ng panahon, naging isa na ito sa kinagigiliwan na uso. Ang paninigarilyo ay isang gawain na kung saan sinusunog ang sangkap, karaniwang tabako, na maaaring nirurulyo sa papel sabay sa pagpihit ng usok na nilalabas nito. Ayon sa Mid India Online, ang stick ng sigarilyo ay binubuo halos ng apat na libong kemikal na maaaring epekto sa katawan at pag-iisip ng tao. Ang ilan sa mga ito ay ang nicotine, tar, carbon monoxide, at iba pa. Sa Pilipinas, ang mga kabataan ay nagsisimula ng maninigarilyo sa edad na pitong taon. Nagiging regular na ang paninigarilyo sa edad na labing tatlong taon hanggang labing limang taong gulang. Ang paninigarilyo ay ang pinakaunang sanhi ng kamatayan sa mundo. Ayon sa Department of Health, isang tao kada labing tatlong segundo o isang milyong katao taon-taon ang namamatay dahil sa paninigarilyo. Ang paninigarilyo ay sanhi rin ng mga sakit sa puso, sa baga, kanser, diabetes, osteoporosis, at marami pang iba.
Ito din ay madalas na sanhi ng pag-atake ng hika. Ang mga naninigarilyo ay humihina ang katawan, nahihirapang huminga, laging bumabahing, at umuubo. Sumasakit ang ulo, nagbabago ang pang-amoy at panlasa. Ang paninigarilyo ay maaari ring makapagpapangit dahil sa pagkulubot ng balat, makapagdidilaw ng ngipin, at mga kuko sa daliri, at makakapagdulot ng mabahong hininga. Kung ang taong naninigarilyo ay nakakakuha ng mainstream effects, ang taong nakakalap naman ng usok ng sigarilyo ang nakakakuha ng side stream effects. Ito ay tinatawag na passive smoking. Kahit hindi ka naninigarilyo, ay parang naninigarilyo ka na rin dahil sa kemikal na nakukuha mo sa usok ng sigarilyo ng taong katabi o malapit sa naninigarilyo. Mas marami pa ang concentration ng mga masamang kemikal ang nakukuha ng mga passive smokers kumpara sa mga taong talagang naninigarilyo. Ang passive smokers, ito ay yung mga taong hindi naman naninigarilyo pero nakatira kasama ang taong naninigarilyo. Ang mga ito ay nakakaramdam ng pagsakit ng ulo at pagtutubig sa mata. Ang mga passive smokers ay may mas mataas na thirty-five percent posibilidad na magkakaroon ng cancer. Ang mga bata o anak naman ng mga naninigarilyo ay may mas malaking posibilidad na magkaroon ng bronchitis, pneumonia at mga sakit sa puso, lalo na sa mga unang taon. Ang layunin ng pananaliksik na ito ay upang pag-aralan at alamin ang mga sanhi ng paninigarilyo ng mga kabataan. Makakatulong din ito sa mga hindi naninigarilyo upang wag na nila subukan ang masamang bisyo na ito. Ang halaga ng pananaliksik na ito ay upang pamulatin ang pag-iisip ng mga kabataang sa murang edad pa lamang ay nalulong na sa bisyo ng paninigarilyo. Hindi lamang sa kabataan makakatulong ito, kung hindi na rin sa mga taong hindi na mapigilan ang paninigarilyo. Makakatulong din ito sa mga hindi naninigarilyo upang huwag na nila subukan ang masamang bisyo na ito. Ayon sa mga mananaliksik, Ang higit na kahalagahan ng pag-aaral ay ang makakapaghatid ng balita sa mga tagapakinig tungkol sa paninigarilyo at mapagbigay alam sa publiko ang kanilang maitutulong upang mabawasan ang paninigarilyo ng kabataan. Ayon sa World Health Organization, mahigit kalahati sa kabuuang bilang ng kabataang Pilipino, partikular na yung nasa edad pito hanggang labing limang taong gulang, ang gunom na sa bisyo ng paninigarilyo. Bahagi na sila ng tinatayang apatnapung libo hanggang limampung libo Asian teenagers na maagang natutong maninigarilyo bunga ng kakulangan sa batas laban sa tabako at walang humpay na promosyon nito sa bansa ng Pilipinas. Sa katunayan, isa sa bawat tatlong lalaki na nasa middle age ang namamatay dahil dito. Inaasahang tataas pa ang bilang ng mga ito sa darating na buwan dahil sa mabilis na paglaganap ng bisyo sa mga kabataan, lalo na sa Pilipinas. Nalagdaan na ni Pangulong Gloria Macapagal Arroyo ang Tobacco Regulation Act of two thousand three, R A nine two one one, na naglalayong protektahan ang mga mamamayan laban sa masamang epekto ng paninigarilyo. Sa ilalim ng batas na ito, bawal na ang paninigarilyo sa lahat ng pampublikong lugar gaya ng mga paaralan, ospital, mga terminal, restaurant, at iba pa. Bawal na rin ang pagbebenta ng sigarilyo sa mga tindahan na malapit sa paaralan at di na pagbebentahan nito ang mga minor de edad. Required din ang mga kumpanyang gumagawa ng sigarilyo na ilagay ang health warning sa harapan ng kaha ng yosi. Naban na rin simula noong two thousand seven ang mga ads ng mga sigarilyo sa iba't ibang media. Ayon sa Malacanang, ang Pilipinas ang kauna-unahang bansa sa mundo na pinakaunang tumupad sa panawagan ng World Health Organization na i-regulate ng mga bansa ang paggamit ng produktong may nikotina. Ayon kay Doctor Laing, ang paninigarilyo ay nakapagpapasaya. Ito ang lumabas na resulta ng pag-aaral na isinagawa ng Peninsula Medical School sa United Kingdom sa pangunguna hinggil sa kaugnayan ng paninigarilyo sa psychological well-being ng tao.
Sa kanilang pagsisiyasat, napag-alaman na ang paninigarilyo ay nakakaranas ng mababang antas ng kasiyahan at life satisfaction kumpara sa mga hindi naninigarilyo. Ayon sa mga pag-aaral, ang paninigarilyo ay maaaring magdudulot ng pagtaas ng blood pressure, paglapot ng dugo, kanser sa baga, bibig, lalamunan, matres at pantog, katarata, pagkabulag, at low birth weight at birth defects ng mga sanggol na nasa sinapupunan. Isa sa apat na taong naninigarilyo ay namamatay sa mga sakit na dulot nito. Ang iba naman ay naghihirap ng maraming taon sa kanilang kalusugan. Ang tar at carbon monoxide na nasa usok ng sigarilyo ay nakakirita at sumisira sa mga baga tuwing humihinga ang taong naninigarilyo. Ang pangangati ng lalamunan ay kalaunang magiging ubo. Kapag nagtagal, ay magdudulot ito ng paparaming plema. Ang mga ito ay paraan ng ating mga katawan ng pagprotekta sa usok. Sa kalaunan, ay maaari pang magkaroon ng emphysema ang isang taong naninigarilyo, kung saan nasisira ang ibang bahagi o kabuuan ng mga baga. Habang lumalala ang sakit, ay mahihirapan ni ito sa paghinga at magiging sa paglakad. Ang paninigarilyo ay isa rin sa mga dahilan ng emphysema. May apat na milyong kabataang Pilipino sa pagitan ng edad na labing isa hanggang labing siyam ang naninigarilyo na, ayon sa magkatuwang na pag-aaral ng Department of Health at World Health Organization. Batay sa pag-aaral na pinamagatang Global Youth Tobacco Survey, mahigit na animnapung porsyento o two point seven million mula sa bilang ng mga kabataang naninigarilyo ay pawang ang mga lalaki, samantalang one point seven million ang mga babae. Isinasaad din sa pag-aaral na walo mula sampu sa mga sakop na pag-aaral ang nakikita ng mga patalastas na tumatangkilik sa sigarilyo ng two thousand seven. Nagbabala si Doctor Maricar Limpin, the Executive Director of Framework on Tobacco Control of the Philippines Alliance, na patuloy na darami ang mga kabataang naninigarilyo hangga't hindi pa ipinagbabawal ang patalastas sa paggamit ng tabako. Ayon kay Limpin, noong two thousand five ay nasa pagitan lamang ng labing pito hanggang labing walong porsyento ang bilang ng mga kabataang naninigarilyo, samantalang umaakyat ang bilang sa dalawampu't tatlo porsyento noong two thousand seven.
Ang paninigarilyo ay isang masamang bisyo. Ito ay masama para sa ating kalusugan. Bukod sa magastos ang paninigarilyo, ay nakakapagdulot pa ito ng masamang uri ng sakit tulad ng sakit sa puso, bronchitis, at cancer. Nakakapagpahina din ito ng resistensya ng ating katawan. Ito ay nakakamatay. Ang usok ng sigarilyo ay nakakasama rin maging sa ating mga kaibigan at kasambahay. Ang paninigarilyo rin ay masama sa ating kapaligiran dahil nakadaragdag lang ito sa polusyon. Narito ang maaaring gawin sa pagtigil ng paninigarilyo. Una, lumayo sa ibang mga naninigarilyo. Alisin ang lahat ng sigarilyo at ang bawat bakas ng tabako na taglay ninyo. Humingi ng tulong at suporta sa pamilya sa desisyon ng paghinto. Ito ang mag-iiwas sa inyo sa tukso at magpapalakas sa inyong kapasiyahan na tumigil na. Kapag nakadarama ng pagkagustong manigarilyo, ay maghanap ng ibang pagkakaabalahan. Mag-ehersisyo araw-araw. Makalilinis ito sa baga at makakapagbubuti sa kalusugan at kaligayahan. Huwag magpapalipas ng gutom, kumain ng regular, at huwag tatangkaing magpababa ng timbang habang sinisikap alisin ang ugaling paninigarilyo. Kumain ng masustansyang pagkain. Ang mga ito ay siyang magaling na lunas laban sa lason ng tabako. Kung hindi tuluyang maihinto ang paninigarilyo, kumonsulta sa smoking cessation clinics. Dapat din ay dagdagan pa ng gobyerno ang mga proyekto laban sa paninigarilyo ng mamamayang Pilipino. At ako po ay nagtatapos. Hanggang dito na lamang po. Maraming salamat po sa pakikinig.